Kamusta mga katropa? Sa bidyong ito ay maririnig nyo kung paano nagpatagisan ng galing itong dalawang kaibigan ko mga katropa. Ang bida nga pala sa bidyong ito, walang iba kundi si Francis at si Rico.
Natundo ko lang sa imo.
Ayun na, pag ako ah, mga neto.
All of a sudden, everything.
Ante, itansya mo ba di? Para sa kalo yun. Itansya baga, di ka magpasobra perme.
La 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 la.
Radyo no, gwapo mo sa mo doon. Limpian mo yao.
Ah, may David na siya.
Limpian mo ini. Nadali nga sa basketball, tinira ko lang yung samantala. Pero mahalin yun.
Patay mo pa din.
I know what it means.
Ah.
I know that you're wrong for me.
Geng, geng. Geng, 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 geng.
Gano.
Anis, mo lang siya kay Amil kito na wati ah.
Ah. Gang, gang!
Brad, wala ka doon.
Ito tayo. Meron ako itong exchange clip.
<laughs> Hindi na ito.
<laughs> Exchange clip ko na.
Ano ka na?
I na.
Clip mga, sabi ito, clip.
Pag una, kung nag-eskwela ka, dilot ka.
Exchange clip ko na nga yun.
<laughs> Dulot ka.
Ang kulit ka mga taga sabi sa to.
Baliktad na naman.
Nick, pero magturutong itrom, Nick.
Alam mo ka hindi ako nag-eskwela?
Pwede. Bukas na ilaw.
Ano ba?
Clip?
Alam mo nag-eskwela, sa mga bata lang yun.
Wow!
<laughs> Salita.
Marco yun, ah. Style Marco ah.
Kawawa naman ako.
Puta, may eskwela ka, maaram ka na.
Eto, kuha ka sa gagnot.
Kawawa naman ako.
Ang nag-eskwela, sa mga patalang yun. Ako, di ako nag-eskwela, kay maaram na ako.
Wow! two times two, four, aram siya.
<laughs>
Kahit total na ay. Ang nag
Eskwela ka, tapos dadagan, aram mo pa di dapat. Danunan mong karayat.
Ang
Di mo kami laglag, pa di, pag, pag umasinso ka.
No, nagpatayo lang baga din ako.
Kasi di pa nasa siki mo, pambabaye. Kaya pinapaano mo.
Duwasa.
Hmm?
Sa kulo pa na yung padi. Mas kinano ka ganyan sa sinilas mo, ang kulo mo raot.
sa akin baka ni Chinila. Garo, ano, bagay sa akin Chinila.
<laughs> Ang kulo.
Mani, barko man ang sinilas na hayop.
Tak na ako. Tak na sige mo.
<laughs> Sakayan. <laughs> Si Bira nandyan ano, sa chinilas.
Jesus! Fiberglass! Sinilas yun ay. Magsulot kami sinilas, maski simple, basta malilig ang kulo.
Simple.
Ikaw man ikaw pati yung papatamaan. Ang kulo lang talaga, pati.
Sabagay mo naman sa ko.
Man na.
Sa ako, sa baka bangga, oh.
Jesus!
Malaki na ako.
<laughs>
<laughs>
Ay, boy. Ito malala. Tupad talaga ito.
Kung may boss toyo, may boss lana.
Ako makakaintindi pa ako.
Buli di kaya, di kaya baka lang ni Bastoyo.
<laughs> Arin.
Kiko.
Jesus, <laughs> kulo.
Ang sinilas ko pati, di mo idamay, mahalin yun.
Presyanta ang kulo mo pare. Presyanta ang kulo mo. Magsimula ka sa mat...
Sa'yo, takot ko na yun, malinig na. Inyo, buli
Maturutong
Oh,
pa.
Bo!
Uyag mo lang ini.
Rico, presyan ang kulo.
Dili.
Pati, bagay na yun, pati.
Ang hindi ko kami pa-adjust na naman na ay.
Sabihin ko sa imo. Diba, nga.
Ay, talaga na. Amel, eh. Amel. Kumani ka din.
Kung gusto magpurma ang kulo mo, cutex-an mo, pati.
Oh, Mel, kumani ka daw din, kumani.
Cutex ka sa
Huwag po natin seryosohin, katuwaan lang po ito mga katropa.